Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na naman yung ating topic. Madam, pwedeng magtanong, bakit wala nang ganang misis ko pagdating sa kama at ano ang dapat gawin para bumalik ang gana niya? Sana mapansin mo. So, syempre, ang ating sender ay isang lalaki ulit mga kasawi. Ayan, yung ating mga sender, puro kalalakihan ha. So, ang problema niya is paano daw maibabalik ang gana ni misis para sa kanya pagdating sa, alam niya na yon, intimacy. So, syempre mga kasawi, eto lang yung ating suggestion. Kung ang asawa mo ay talagang una pa lang, na talagang ganito na yung moment ninyo dalawa, so ibig sabihin napaka-normal na yun para sa kanya. Pero kung ang asawa mo ay sa umpisa ay napaka-exciting, napaka talagang hot na hot siya para sa'yo, so ibig sabihin meron, may something, di ba? Kasi hindi mawawala ng gana ang isang babae kung talagang walang ginagawa ito na kababalaghan. Kasi minsan may mga rason kasi kung bakit nawawala ng gana si misis sa inyo una. Siyempre, pagod sa mga bata or sa obligasyon at gawain sa inyong bahay. Kapag ganito tapos ikaw ay nagyaya sa kanya, meaning ibig sabihin nun ay talagang pagod niya, hindi na talaga siya gaganahan dahil sa buong hapon pa lang ay talagang grabe na yung kanyang pagod. So, hindi niya na natutugunan ang gusto mo, 'di ba? Hindi ka na napagbibigyan pagdating sa ganitong moment ninyo na mag-asawa. Ang pangalawa naman mga kasawi is baka talaga si misis ay merong pinaglalaanan ng kanyang gana. So, ibig sabihin kapag si misis ay mainit palagi yung ulo at tapos ikaw ay nagyaya sa kanya, ibig sabihin baka talaga na meron ng iba ang asawa ninyo. So, kayo din ang makakaramdam niyan. Dahil kayong dalawa ang nagsasama, tapos si misis sa umpisa ay talagang ganadong-ganado siya at may gana siya kapag niyaya mo siya. So, ibig sabihin, may nagbago sa kanya. Baka talaga merong iba na si misis, hindi na ikaw yung kanyang pinaglalaanan ng ganito, mga kasawi. Ang pangatlo naman mga kasawi ay baka meron ka rin karelasyon at ikaw ay nahuli niya. Siyempre kapag once na si misis ay nahuli si mister na meron ding karelasyon, siyempre ang mga babae ay tatabangan talaga sa inyo. Siyempre, sino ba naman ang gaganahan bilang babae kung kayo ay meron ding karelasyon? So sa ganitong sitwasyon mga kasawi, ibig sabihin ay napakahirap Dahil hindi talaga maibibigay ni misis sa'yo dahil mawawalan talaga siya ng gana dahil alam niya na meron ka ring ibang babae. Yan po yung ating mga tatlong rason kung bakit nawawalan si misis ng gana sa mga kalalakihan. Kung alin man dyan sa tatlong rason na yan sa ating sender, ibig sabihin pag-isipan mo na, magnilay-nilay ka na kasi ikaw din mismo ang makakaramdam sa asawa mo dahil ikaw yung nakakasama sa tatlong rason na yan. So, ibig sabihin, nasaan dyan si misis sa tatlo mo? Kung sa number one, so ibig sabihin, pagpasensyahan mo na dahil pagod naman talaga, mahirap magbantay ng mga bata sa maghapon. So, unawain mo na lang. Kung sa pangalawa, so ibig sabihin, ikaw na yung mismo makapag-decide niyan. Tatandaan mo yan. Lagi mong tatandaan sa ating sender, naway naintindihan niyo po ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.